Bago ang lahat, ngayong araw pag-uusapan natin ang isang mainit na trade rumor. Bam Adebayo papunta raw sa Golden State Warriors. Legit nga ba to o isa lang sa mga wild NBA speculations? Tara, alamin natin. Alam naman natin, mga ka-hoops, si Bam ay isa sa mga elite defensive big man sa liga. Kaya kung makuha siya ng Warriors, ibang klase ang magiging kombinasyon nila kasama sina Stephen Curry, Draymond Green at Jimmy Butler. Ayon sa ilang reports mula sa Newsweek at Clutch Points, isa raw si Bam Adebayo sa mga top trade targets ng Golden State Warriors kung sakaling magbukas ang Miami Heat sa pakikipag-trade. Yes, si Jimmy Butler na bagong miyembro ng Golden State Warriors ay may dating chemistry kay Bam mula sa Miami, kaya marami ang nagsasabing perfect fit daw ito para muling mabuo ang Butler-Bam duo, this time sa Bay Area. Ngayon, usapan natin ang mga possible trade scenario. Ayon sa ilang analysts, pwedeng ganito raw ang trade package. Warriors makukuha, Bam Adebayo Heat makukuha, Jonathan Kuminga, Moses Moody, Buddy Hield, plus mga future first round picks, 2028 at 2032. Grabe, mga ka-hoops, kung matuloy to, malalim na malalim ang lineup ng Golden State. Pero syempre, mabigat din ang kapalit. Mawawala si Kuminga na isa sa mga pinaka-promising young players nila. Kung tutuusin, magandang moves to para sa Warriors kung gusto nilang bumalik sa championship contention. Si Bam ay elite defender, marunong pumasa, at pwedeng maglaro bilang modern big man na swak sa sistema ni Coach Steve Kerr. At kung may Butler na, mas magiging madali ang chemistry dahil kilala na nila ang isa't isa mula Miami. Pero hindi rin ganun kadali. Unang-una, mahal ang kontrata ni Bam, nasa 163 million. Pangalawa, hindi pa malinaw kung willing ba talaga ang Miami Heat na pakawalan siya. At pangatlo, kung isusuko ng Warriors sina Kuminga, Moody at mga picks, baka masyadong risky lalo na kung hindi sila makapag-champion agad. So mga ka-hoops, ang tanong, dapat bang i-trade ng Warriors sina Kuminga at Moody para kay Bam Adebayo? O mas mainam bang magtiwala sila sa kanilang mga batang core? Comment nyo sa baba kung ano sa tingin nyo, Bam to Warriors, dream trade o bad idea? At syempre, kung gusto mo ng araw-araw na NBA updates, rumors at analysis sa Tagalog, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at click the notification bell. Peace out!